Hello po! Good morning, good morning, good morning po. Narito na naman po si Tita Emy at muling magpapasama sa inyo. Ako po ay gagawa ng beef kung beans. Red beans. Ayan, red beans po. Ayan po. Ayan po yung ating red beans. Ayan po. Dahan-dahan ko po kay ibinaba. Ito po ang ating red beans. Ito na po ang ating kawali. Ayan. Ito na po ang ating bawang at sibuyas. Ito na po ang ating kamatis at sili. Ayan. Meron po tayo ditong, ayan, sweet and really, really, really <laughs> di na mabasa ni, ma, sabi ni, ni Tita, relish na ano, yung pong cucumber na sweet. Ayan, meron po tayo niyan. Meron po tayong tomato sauce. Ayan po yung ating tomato sauce. Ayan, ang ating po ilalagay yan dyan sa ating niluluto. Samahan niyo po si Tita Emy muli sa inyo ay magpapasama. Ayan. Ayan, sama-sama lang po tayo. Ilagay na po natin ang ating bawang. Sigurado po ay ito ay mainit na. Ayan. Ayan na po ang ating bawang. Luto-luto lang po tayo. Ilagay na po natin itong ating sibuyas. Ayan. Ere po, ang ating sibuyas. Luto na po natin siya ng maayos. Nilaga na po natin yung ating karne ng baka. Ayan. Ilagay po natin itong ating kamatis. At atin po siyang iluluto ng maayos. Ito po, atin po lalagay natin itong ating tomato sauce. Saan yung kutsara rito? Ayan po, lagay na natin itong tomato sauce. Wala na!
Wala na.
Naluto niyo?
Hmm? Ah, Mechado.
Mechado na. Ayan. <clears throat> Luto muna natin yung ating tomato sauce. Yan, lagay po natin to ating nilagang beef. Ayan. Lagay na po natin to ating nilagang beef. Ayan. Haluin po natin siya. Lagay ko na po itong ating beans. Ayan. Mm, sarap.
Ay, parang ito po ay pipino, yung raisin bo na ano, matamis. Ayan. Ewan ko lang po kung tama na yung ating nilagay. Titikman po natin yan. Kung kailangan pa pong dagdagan. Talong na. Ito po yung lagyan natin sabaw, yung pong, no, yung pinaglagaan po natin. Lagyan po natin ng konti. Ayan. Tikman po natin siya ulit. Yan ang aking beef and beans. Beef and beans. Hindi po pork and beans. Kundi beef and beans. Ayan. Ayan, luto na po yan, mga kaibigan ko. Kaya, ayan, salamat po muli sa inyong pagsama kay Tita Emy. Thank you, thank you, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Ayan, maraming maraming pong salamat sa aking po mga manonood, sa aking po mga subscriber. Thank you very much po sa inyong lahat. Sa aking po manonood, subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga inilalapag. Thank you very much po. Bye-bye. I love you and I love you all. Bye-bye.